Good morning, guys! Yan. Today is January twenty-three. Dali, no? twenty-three na ngayon.
Kita kami na dire.
Papunta na kami ng tindahan. Hayag na kayo. Kay na-late mi og mata. So, last day sa klase nila Hope karon. Balik sila January thirty-one. And then, yan. One, one week na walang klase.
Ang ganda ko ngayon sa Twinkle, guys.
Walay twinkle pa ron, Hope.
Ah! Hulog! Sige, usap, usap. Ready na ba? Yeah! Yeah!
Hi guys, yan, gabi na, pauwi na kami. Hindi ako nag-vlog kanina kasi wala, nalilipong talaga yung lola nyo. And bumili nga pala ako ng ano, ng vitamins ko, ng gamot, ganun. And nagpabili ako kanina sa pare ko ng ano, ng lettuce, gagawa ako ng salad ngayon. Tsaka bumili ako ng ah, crab stick, ganun. And yan, gagawa tayo ng salad and pauwi na kami. Alas otso na. Ayan o. Iniintay ko na lang si Papa kasi si Faith nandun natutulog. Sana matulog na to hanggang mamaya, hanggang bukas. Para wala na samukan sa amin ngayon. And then yan, pauwi na kami. Uwi na kami guys. Gabi na eh. And guys, nimata si Pete and gagawa ako ng salad. Ito yung nabili kong ano oh. Ah, stick. Crab stick. Stick crab ako ng stick crab. Hindi naman ito stick crab. So yan, gagawa tayo sa isang malinis na bowl. Char. Ngayon ko lang gagawin to sa tanang buhay ko guys. Kasi gusto ko talaga siyang gawin.
Nagpabili kasi ako ng lettuce sa aking pare and ang dami-dami na namang lettuce na dinala. Eh, pero sasalarin ko to guys. And bukas, magsasalad ako dun sa tindahan. Gagawa ako ng marami para marami akong madala sa tindahan. So, yan. Hugasan ko na muna to. Meron akong bowl na malaki dito, guys. Nabili ko nung December. Yan, no. Buy one, take one kasi to. Ay, wait lang nga. Kunin ko muna yung tripod ko. So, yan. Nilagay ko kayo sa tripod ko para hindi tayo mahirapan. So, hugasan muna natin yung lettuce natin. Hindi ako nakapag-vlog kanina, guys, kasi talagang wala ako sa ano, mood. Yan, oh. Ang gaganda. Pero konti lang yung gagamitin ko. And then, the rest is pip! Mata. Saba. And the rest, itatago muna natin sa ref. And then, bukas, gagawin ulit natin tong salad na to. Bumili ako ng ano, ng mga pipino, carrots, ganun kasi nakaplano talaga ako na gagawin ko to, guys. So, yan. Ang ganda-ganda, parang flower.
Tanawa ko ngipin, Mama.
Nagpabukal ko og tubig, tapos ibabad nato ni kadali para muhumok siya and maluta siya. Dili nato ni tananon guys ha.
Kay
Gama ay! Gamay lang.
kay unsa hotdog na, Mama?
Dili. Pero oh.
Unsa man na?
Crabs.
Mapag himog ano, Mama, sushi.
Sushi.
Gusto na nako kaunon sushi.
Ang ano oh, ang C R. So kana siya. Ay. Abriyan siya na to. Panita na to isa-isa.
Wah! Mm.
Mm. Lami siya. Crabs ang lasa niya, guys. Mo ni among sudan for tonight, guys. Ribs. Magsugba siya ribs.
Ah. Yummy grade. Dili ko ana oy. Walay lami.
Natay pipino, natay tawagan ni carrots, gamay lang akong buhat ay anuhon ana guys. Og natay mangga.
Wow!
Yeah, hugasan sa nato.
Mama.
Na guys, isunod na to ang pipino.
Papa.
Yan guys, ito pipino ay carrots, Ga- gamay lang. And then guys, kini ay nihumok siya. Ano, o, dali naman kayo ni siya anuhon himayon. O, di ba? Nahimay na siya. Ano lang. Ana. Butang na to siya dire. Ana. Dali ra gyud kayo siya guys, as in.
Gabi ba ya apit, naglimbag-limbag ba ya ka sa kakatol?
Hmm?
Kuray nalungkot nimo.
Himay. Wa ko nag-expect guys na dali ra jud kayo siya himay-himayon. Abi na ko kanang ano, dugay ana. Humok ra diay kay siya. And kuhaon na to ato ang duha ka klase na mayo. Yung Japanese mayo o kining spread na mayo nato. Mayo Japanese siya guys. Play. Ay! Hala ang akong iring. Kana, kinilang atong kailangan. Mag Caesar salad ay mag Caesar sauce ta. Kailangan po dahil nato og lemon. Oh, maging ani man ko, magtuwad man ko diri ana. Pwede ra man tanan ako itaas ni akong tripod no. So kana. Tanawa ninyo guys so. Ah, kagwapa. Murag ako. Char. Kuha tag bowl.
Pam.
Tapos hiwaon na to.
Uy, wa pa lagi ka kailis.
Wow na to ang pug-on sa nato ning ano. Guys, dili. So, kana. Mayo. Butang na to dire. Ay, shit.
Sige na, na. Pangita pajama te.
Test.
Sige, si pajama. Te, paminaw ra gud te.
Then, butangan na to og Japanese mayo. Butangan na to og Japanese mayo para lami. Daghanon ta na. Ay. Lamian gud ko ani guys ay. Tapos, ang ato ang lemon. Ano, lemon juice. Ay, di makita oh, dara. Ay, dara, dara, dara. Lemon juice. Butang lang nato dire. Bala na na. And then, ang ato ang ang atong paminta na way butanganan. <laughs> Wait lang. Ay! Ay! Hapit madaghan. And then, ang atong asin. Tangan natong asin gamay. Diba? Tapos, atong kutawan. Tawon na to, guys. Tara. Tara, oh. Yan. Tara, guys. Feeling na ako lami siya. My God. Nakakatakam na this. Yan. So yummy. Oh my God. Wait lang. Kuya natin ako. Para mahilok. And then, atong haluon. My God. Ang paghalo sa jud. Pati akong mga iring kay na ano, natakam. Oh my God. Oh! Ano ay? Ano ko? Ito ba halo? Madlo ko kay basin mo. Eh, matagak. Mm. O, diba? Shit, memeng, kalame. Shit, memeng, kalame.
Ah! Pati mga earring nananakam. Okay. Atong tilawan guys, magbalhin ta diri sa isa ka bowl. Kay ato sa ning i-freezer. Ay, oh, ato sa ning i-rep. Magbalhin ta diri ah, para atong matilawan kung lami ba jud. Lami ba jud ni? Kay pag dili ni lami, ipapatay jud na ako ning nag ano ani, nagpost post sa Facebook ani kay naibog baya ko ani tungod sa Facebook. Papatay jud na ako. <laughs> Char lang. Ipapa ano ko yon. Ayan, tilawan na nato. Hmm. Lami kayo ba? Mm. Lami kayo.
Bantay ka man. Lami na ka ha. Hmm? Bantay ka lami na ka. Pa. Pa. Papa.
Mao ni among sudan guys. So, di ba? Salad. Ba, nindo oy. Then ribs. And then yung mga bata kay humay og amua. Mais. Sa mga ano ta guys. So, yan o. Ito, lami kaayo. Lami kaayo. Lami jud ang Japanese mayo gid no. Japanese mayo.